Eh. Yan guys, susap at magandang umaga. Yan, ngayon ay nandito na tayo sa ating pagkakargahan sa dayap. Kaso mukhang wala pa yung magtatapas. Naulan kasi kanina kaya tinatanghali siguro. Pero ang sabi ng tiyahin ko ay maagap daw, pero wala pa naman. Ayan guys, yung katapasan. Poging Castor na ihi. Napakalamig mga idol ng hamog. Basa na tayo. Hmm. Woo! Ayan, wala pa nga mga idol. Ito muna tayo sa tapahan at nang tayo ay makasilong. Mukhang uulan na naman. Maghapon na naman tayong puyog na rin, sigurado. <coughs> Mga idol, ang magtatapas na matikas. Mm. Ayan. <laughs> Susunod na lang ako dyan. Ng motor. Ay. Ayan guys, andyan na pala yung magtatapas. Pero maya maya tayo susunod para hindi siya maapura. Ang lamok. Nasiraan pala ng tricycle yung aking mga busing kaya wala pa. Tanghali na. Parang, ayun o, eight sixty na. Umalis tayo sa bahay ay parang nasa seven thirty na. Mabilis lang tayo kasi mabilis si Castor. Si Poging Castor mga idol. Hindi ko na naliguan kasi naulan. Pero kahapon naman ay nilabhan natin sa ilog yan si Poging Castor. Ayan guys, na ito na sila oh.
Pagka yung halimbawa ay pagka ng mga panahon na dami.
Wala, yan. Oh, pay-pay. Hmm. Sino magkakape? Sa ulinging takuri.
Ba't kayo nang style ng tanim doon ng yun? Dinadaanan natin dyan. Parang pinal na yun.
Hindi na inuubod, binibin, binibinta yan.
Para po yung kay Boy.
Tama kay Boy din eh. Ah, sabi nung kapatid, ani mo yan, ba't kanya kalimit?
Yung kay Boy. Hindi ka nakabot ko. Ah, ano ito nga Ah, may kapalit ulit.
O isipin pag may isang taon eh, aba, ay,
Pag
Mga idol,
paraso na nga.
pinakaya na ano, oh.
kape.
Pagaya.
Hmm. Kailangan marami.
Mabababa naman.
Kaya marami din binhi ano.
Baka mga ay mataas pa rin.
Ay, talagang ano ay, meron din eh.
Hmm.
Meron doon.
Ibig sabihin,
Puno-puno, meron doon, meron nakatimbon doon binhi.
may mga ganyan oh, may mababa, may maliit na gano'n.
Hmm.
Dari-dari.
Eh, pag may mataas, mahirap kawitin.
Ay, sabi nga niya ano ni,
Ay, hirap nga. Ay, delikado. Ako na.
Hmm.
ay hindi, yung mga, mga yan, mababa, di man lang yung bisan magaling.
Ay, mababa, ay, mahirap din. Kahit ano, lalo
Ay, oo.
Ay, bukas na.
na kayo niyo.
Mahirap maglipat ng kawi.
Ano, maganda bagay na babawasan o ubudan. Ay, ba?
Mahawan tiyo yung daanon? Mahawan? Yung daanon? Yung daan? Yung paghilahan?
Hindi ah, ano, ang ganda ng ano, hindi. Hindi nga, daan. Hindi gaya ng una.
Medyo naris na hilag-hilag ng itaas. May mga buko-buko.
Ang dami. Ngayon ay mura ang dami.
Nakita mo yung...
Ay, nga ko sa mayroon ko, wala ay kalbo eh.
Kaya parang ano rin. Sino yung...
Ay, oo, sorry.
Nilayo ka. <laughs> Ah, talaga.
Ah, ayaw kayo, wala di sa gubat doon. Sa may pahulog, ah, wala talaga.
Linis na linis.
Tanggal ang lamig mga idol.
Kaya kaya nagayat si Diablo, parang doon tatamba kayo sa... Kaya ano, kay Banoa.
Ano yun? Parang ginagayat ng kahoy.
Doon? Ah, okay.
Dalawa. Parang pinapakyaw ng dalawa. Three, five.
Okay, pwede na yan.
Na-deliver na. Yeah, wala na.
Ha?
Pwede na siguro yan.
Ay, pag Diablo.
Ay, deliver na. Ay, Diablo na yung para siya.
<laughs>
<laughs> Ah,
Nasa, nasa
Ay, laki.
lupit itong bata nito.
na kaya si ano ay, Osil?
Ay, lupit ano.
Hapon na isan din yun ay.
Hindi kaya. Hapon-hapon.
Tuloy, ano?
Tulo lang siya.
Hindi ko minsan nga kuha.
May gitgit?
Pag minsan ay, okay, sinog. Andiyan, na, sinog, hindi na. Tulo.
Medyo naman yun. Alak ang
Sabi,
Woo!
kain.
Kape!
sabi masarap yata ang pulutan niya na, bakit yung susunod yan ah?
Nagtatago.
Ayun nga yun. Sino? Ay, ko yung isa.
Nagilay.
Ha?
Nagilay. Tulo.
Hindi yung kay kako mag-isa.
Hindi, nung minsan hindi na ni Ikoy.
Tulo daw.
Hmm.
Ni Ikoy.
Oo.
Yung pala ano, yung pala si Ikoy may tama nga, ay, ay sasabi ko.
Sikoy, sikoy.
Hindi, hindi sa kinabukasan. Uminom kami pare Philip. Uminom na, hindi ko ay agap niya nakakatulog.
Diretso na kami sa biniwan ko lang ngayon tubig eh.
Alas tres pa nakakatulog.
Kape muna.
Tulog na.
Nakakatulog, agap nakakatulog.
Mm, kape na kayo ah!
Umpisa.
Gutom na ako eh.
Ano sa pinagising?
Uy!
Ha?
Oh!
Eh, hindi alas tres pa eh, hindi
Ah!
O, kape.
makatulog.
May pandesal dyan.
Upakan daw yung kalahati, tulog daw siya. <laughs> Ay, hindi ko na kaya.
Kape.
Parang pinagprituhan mo nito yung pinagprituhan isda.
Eh, tulog.
Alin?
<laughs>
Ito?
O, di hindi naman.
Nasa ano, kalalamunan.
Ibang lasa.
<laughs> Pag nag-iisa.
At batang alkoholik ka.
Yan muna ang pinirito ko bago itlog.
Ay, ako yung nag-iinom nga. Tamo ako inaano, dumaan ako sa inyo. Sama na pakiramdam ko noon, ako pati kain, di kumain.
Pandesal kayo dyan, pandesal.
Para mapilitan uminom ako, talagang hindi na
Pandesal sa umaga.
Kape na kayo!
makakaano.
O, kape kayo, kape.
Tawa yan.
Pag hindi ko kaya, eh, talagang hindi.
Wala rin tao, hindi rin huli.
Eh, talagang hindi ko kaya. Kain nga ako, hindi kumain, sabi pagkain ay.
Ah, ayos.
Sinabi ko nun ay.
Kape, papa. Kahit ano, Jimmy.
Sabi ka, Blue, nakapag-ginom ka mag-isa.
Kape tayo.
Dahil mong kalapit bahay doon.
Pandesal.
Ay, hindi. Kung minsan, minsan may kainom din naman.
Ang ano, ikaw yan.
Tawagin mga lalapan.
Kailangan din. Pag walang maging kainom, sulo.
May, may ka pag nag-iisa. Ano, hindi magastos.
Hindi rin kape.
<laughs>
Okay, hello kape.
Hindi magastos, sinabi din naman.
Kape.
Oh.
Ang may
Lagyan, paglalagyan na nga yan.
Binabi din naman kainom niya eh.
may kung sila nabili.
Wala na ako kape dyan.
Kasi na kung minsan ay isang bilog lang, kung minsan ay pulutan at saka rin. Amin na pagka ano.
Kape kayo sa tabo.
Hindi, pahiyo ng sentro Dili, sa babangin.
Hmm. Ngayon na.
Nakape ako pa mo.
Nasabi nga no eh.
Tapos pausok pa, ilo pa rin eh.
Lasing na katabi. Hindi pa nabili.
Bigyan si Papa mo rin.
Ang galing.
<laughs>
Tablan.
Umalis.
Huh.
Dumating ng ano ay.
Pandesal!
Guys, makikita ni ate.
Umalis.
Malunggay pandesal! Oh.
Umalis ay lulul.
Ate Lala.
Ay, ako yan, ako malapit na rin. Ako ang akin naman ay katrupa. Ang aking ano.
Si Papa.
Katropa.
Si Papa Kabukid. Yun guys, kasama ko si Kabukid. Paki-follow din naman at paki-share. Kabukid, yan.
Hindi na kapuki.
Ganda tanghali na.
Kapukid na.
Kabukid.
Tanghali na.
<laughs> Hindi, hindi na ngayon kapuki.
Nagmimerenda na kami.
Kabukid na.
Sama-sama na yun, ba? Isa na.
Mag-aama na kaming vlogger mga idol.
<laughs>
Sa ilim pala eh. Dami ng ano pala no.
Oo ah, hindi lang nagbablog yung kumag na yun.
Ng ano.
Ah.
Sa ilim. Dami ng ano.
Oo, talaga sinda.
Follower.
Si T A rin mo, si Ruby ay talagang lulong na lulong sa vloggers na. Kay Rochelle at saka kay Ruel ay.
Hmm.
Yun, nagpariyan. Inilod pa talaga ako at sabi, ate pumunta ka naman. Oo.
Talagang marami na yaman na puta.
Ha?
Mayaman na talaga yun.
Ay, yung aking, yung,
Pinakamaya ay wala. Wala hindi kasama yun sa sampu ay.
Daming bigay nun.
Laglagan ay.
yung idol, yung idol ko si B-Max.
Siya ano mo kasama?
Ha?
Kamangyan.
Kamang yan.
B-Max.
Ay, talagang mayaman sa kamangyan na.
Si B-Max at saka si King.
Ang kasulinihan, ano?
Hmm. Yan guys, tara. Let's go. Meron na siguro yun. Tapos tayo magkape. Tagal natin pahinga mga idol. Bigat na naman ang katawan ko. Yan, naganda ang panahon. Nainit. Hmm. Ayan ang mga ngawit at mag-ipon. Kuya Joram at Kuya Jimmy. Ayun, ang kawit. Migit dinalaglag ano. Yan mga idol, nalimutan natin yung tripod natin. Hmm. Wala pa tayong dalang itak. Naihi. Hmm.
Hmm. Hmm. Ah. Noong nakaraan mga idol, isang karga dito sa lugar na to. Pero ngayon, ilang piraso. Hmm. Shh. Hmm. Ah. Ayun ah. <laughs> Magaan yan. Titisod pa. Mababara pa. Hey!
Ako hindi mo nila.
<laughs> Ilan yun? Ba? <laughs> Ang dami na pala yun. Hey! Hmm! Ito nga eh. Hmm. <laughs> Kaya pala eh. <laughs> Naatig ka pala. <laughs> Hmm. Lalim. Eh. Hmm. Yeah, panay ang pangangain mo. Ano ba ga? Yun guys, what's up? Yun guys, at maraming salamat ulit sa panonood sa amin Poging Castor. Ah, huwag kalimutan mag-like and comments. Pakishare na rin mga idol. At kung hindi ka pa nakapollow, pakipollow na din. At sa aking YouTube channel, pakisubscribe naman at pakipanood na din. Paano guys? Magandang araw sa inyo at ingat palagi. Bye bye.